Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Kakain po tayo. <laughs> Wala nang chance yung video ko ang aking kinakain dahil ano, nag-iisa nga ako at oh, nagbakasyon yung kasama ko kaya no chance na mag-video yung mga kinakain ko. Sayang yung 2 araw na hindi ko na-video na pagkain ko ngayon. May chance kasi sinabi ko, ay mag-lunch, mag-breakfast na, mag-lunch na ako, sabi ko. Kasi minsan doon nga ako sa labas sa ano, sa taas sa I mean, sa kusina sa loob ako nagla-lunch. Ngayon dito ako mag-lunch. Sabi ko magmadali ako mag-lunch kasi wala nga tao doon sa loob. Baka mamaya tawagin ako. Pero nagpaalam naman ako, dito ako kakain. Ayan. Bless muna natin kay God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain na sarapan ko God. Inihiling ko po God na bendisyon mo para madagdag pong lakas po sa pagtrabaho para sa lahat po. Para sa pamilya ko, salamat God sa mga biyayang binigay mo. At hinihiling ko po God, naway bendisyonan mo lahat po ang aming ginagawa po. God, patawarin mo lahat kung ano man yung aming pagkakamali sa iyo. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo! Yan ang ulam ko. Ito po yung naiprito kahapon. Kaya ito ng ulam ko with kamatis. Pati ano na, tilibabad. Pwede ako magtilibabad mamaya. Kailangan nakidsit ako habang nagtatrabaho ako. Kailangan wala namang katilibabad na. Ang una pag nag-iisa ka, nagbakasyon yung dalawa. Ang hirap. Nag-iisa ako. Pero believe ka talaga kung alam nila yon. Tapos na ako lahat.
Walang makakagawa sa mga ginagawa ko. Baka yung kasama ko, siyam-siyam na maka... <laughs> Joke. Gigising ako 6 o'clock. Pumapasok na ako. Pag andito yung mga kasama ko, 6:30 ako lumalabas. Na pumapasok. 6:30 ako pasok ko. Ngayon wala akong kasama. Nagkalat pa man sila kagabi. Nag-inuman sila. Sabay pa yung aso. Aso ni Lina. Puntahan ko na pakainin. Talagang kain soldado pag ganito eh. Mamaya may tatawag. Deliver. Kaya kailangan dalian ko. Sapi. Mas mabuti pa tong isda na ito na ulam ko. Kasi yung galunggong na binibigyan niya ng liliit.
Hindi na ako makapagluto ng ulam kong Pinoy. After 2 months ako mapagluto. Sa bagay, pag may chance naman, makapagluto man siguro ako. Walang aalis yung among ko sa 24. Yung babae lang. Sabi, makapagluto na ako. Namiss ko na yung mga niluluto kong sariling version. Ayan, tapos na ang taong ko. <laughs> Automatic. <laughs> Ito yung sabaw ng kamatis. Lagyan ko ng suka. Ayan, salamat po. Sa mga sumisilip po sa aking munting channel, sana hindi kayo magsasawang silip-silip lang po sa mga binablog ko na walang hindi kaya-aya na sabi nila. Ayan. Salamat po. At wala talagang maibidyo dito. At hanggang ganito lang ang maibibidyo ko. Pero salamat pa rin sa mga dalawa, tatlo, apat na sumisilip, mga silent viewers, mga sumisilip po sa akin. Thank you so much. Kaya Diyos na lang po ang bahala po sa inyo. God bless us.